Usap-usapan ngayon ng mga netizens ang regalo na singsing ni Paulo Avelino para kay Kim Chiu, na tinatayang nagkakahalaga ng milyon. Ang Kapamilya actress at rumored partner ni Paulo ay naging sentro ng atensyon dahil sa kanyang agaw pansin na alahas. Ayon sa mga ulat, ang halaga ng singsing ay umaabot sa 5 milyon pesos na talagang nakakabighani. Sa isang pagkakataon, inamin ni Kim na si Paulo ang kanyang knight in shining armor na nagbigay ng suporta sa kanya sa mga nakaraang panahon. Ngunit nang tanungin siya tungkol sa singsing, naguguluhan siya at hindi nakasagot. Isang pagkakataon ang naganap nang siya ay dumalo sa isang awarding ceremony sa Korea, kung saan kitang-kita ang kanyang singsing. Sa kabila ng mga tanong ng mga tao, tila nag-atubiling talakayin ni Kim ang tungkol dito. Ang mga tagahanga at marites ay naging abala sa kanilang mga spekulasyon, nag-iisip kung ano ang kahulugan ng singsing na iyon at kung talagang may espesyal na mensahe ito. Maraming mga netizen ang nagtatanong kung ito ay simbolo na ng kanilang relasyon o kaya naman ay simpleng regalo lamang. Kilala si Kim Chiu sa kanyang talento at karisma, kaya't hindi nakapagtataka na ang kanyang mga galaw ay laging sinusubaybayan ng mga tao. Ang pagkakaroon ng ganitong mamahaling singsing mula sa kanyang rumored partner ay tiyak na nagdagdag ng intriga na bumabalot sa kanilang relasyon. Marami ang umaasa na sana ay magpakatotoo na si Kim at Paulo, lalo na sa mga pagkakataong tila nagbibigay sila ng mga pahiwatig tungkol sa kanilang tunay na estado. Gayunpaman, sa kabila ng lahat ng ito, tila mas pinipili ni Kim na huwag magbigay ng masyadong maraming impormasyon tungkol sa kanyang personal na buhay. Minsan, ang mga celebrity tulad ni Kim at Paulo ay nahaharap sa mga katanungan na nagiging mahirap sagutin. Bagamat maaaring may mga pagkakataong nais nilang ibahagi ang kanilang kasiyahan, mayroon din silang mga pribadong aspeto na nais nilang panatilihing lihim. Ang pagbibigay ng regalo gaya ng singsing ay maaaring magdala ng maraming interpretasyon, ngunit hindi ito palaging nangangahulugan ng isang bagay na seryoso. Ang mga tagahanga at taga-suporta ni Kim ay patuloy na umaasa na sa kabila ng mga intriga, makikita pa rin nila ang magandang relasyon sa pagitan ni Kim at Paulo. Ang pagkakaroon ng isang magandang samahan ay hindi lamang nakasalalay sa mga materyal na bagay kundi pati na rin sa tiwala at respeto sa isa't isa. Sa kabila ng mga spekulasyon, mahalaga pa ring bigyang diin na ang bawat tao ay may karapatan sa kanilang privacy. Ang pagsubaybay ng mga tao sa buhay ng mga artista ay hindi maiiwasan, ngunit sana ay bigyan din sila ng espasyo upang maging tao at mamuhay ng masaya. Samantalang patuloy na nag-uusap ang mga tao tungkol sa singsing, maaaring ito ay isang pagkakataon para kay Kim at Paulo na ipakita ang kanilang tunay na damdamin sa isa't isa, sa kanilang sariling paraan. Ang mga hindi nasasagot na tanong ay maaaring maging bahagi ng kanilang kwento na maaaring ipahayag sa tamang panahon. Ang mahalaga ay ang kanilang pag-unlad bilang mga individual at bilang magkapareha.
Kaya naman, habang ang mga tao ay abala sa kanilang mga spekulasyon, ang tunay na kwento ay patuloy na nabubuo sa likod ng mga eksena. Ano ang sa inyo sa balitang ito?